Hello guys, welcome na naman sa ating YouTube channel. It's Weng again. So maraming mutya si tatay ngayon guys.
Kay Tatay Marlon.
Papakita ko sa inyo.
Gamay.
Siya po at ay marami pong binibentang mga iba't ibang mutya, guys.
Pato na.
Ayan. Mutya ng tubig ito, guys. Ito, mutya ng tubig. Mutya ng langka itong isa. Ayan. Ito po ay mutya ng kidlat.
Magkano kapalitan ninyo?
Napakarami guys ng mutya. Eh, kwintas to ito ni tatay. Tatay Marlon.
Pinsa ba? Pinsa.
Kwintas po niya. So ngayon pinahawak niya sa atin. Ang dami. Ang daming mga mutya.
Nabugat ba?
So ayan po guys, sa mga mahilig at mga naniniwala sa mga ganitong bertud guys at sa mga naghahanap ng mga iba't ibang mutya, si Tatay Marlon ay marami po niyan, no? Para saan ba itong mga mutya-mutya na ito guys, no? Sinasabi nila guys, ito ay pang protection, bilang lucky-lucky charm daw guys, pero depende na din sa samahan lang din si pagtiyaga pananalig sa Diyos, no? Upang swertihin tayo sa ating pong buhay. Ito ay gabay lang naman, no, para magpursige tayo sa ating pong buhay. So sa mga mahilig sa mga ganitong bertud ng mga iba't ibang mutya guys, may hinubad si tatay guys. Ano kaya ito? Another mutya.
Kani mo'y pairi. Ay, isa na. Isa ni tayo.
Wala, tawag na nila og liklay nga, black liklay nga tagatak.
Ah, black.
Tagatak.
Liklay, pero lumalaki. Parang may buto-buto no. Parang ano.
Black liklay nga tagatak ang tawag niyan.
Ha? Black necklace?
Black liklay nga tagatak.
Tagatak.
Rainbow.
Ah, rainbow. Oh, kakaiba oh, kakaibang. Kakaibang bato
Liklay na ba?
Kakaiba. And then ito din oh.
Mero.
Yun po guys, yung isa guys ay peristone daw ang tawag niya guys. Umiilaw daw yan paggabi. Kumbaga lumiliwanag siya paggabi guys. Yung isa naman yung hawak yung puti ay mutya ng kalapati.
Grabe tay. Ikaw na talaga tay.
Hilot ba ko ana ba?
Dami no.
Tek kong likod. Para ko wa magalit.
Guys talaga.
Putang paano ba? Wala wa na buwak ng diri.
Tay oh.
Pikas.
So yun po guys, sa mga mahilig sa mga mutya-mutya guys. Si tatay marami po siyang mga mutya dyan guys. Willing po siya makipag-barter guys. Kung wala kayo dyang mga mutya na mayroon siya, mayroon din kayo na wala siya. Willing siya makipag-barter, no? Kasi kilalanin mo muna niya kasi kilala kasi niya kung legit ba o hindi ang mutya. So ayan, sa Davao City po ito guys, sa may San Pedro Street. Ayan, sa mga mahilig din po, maaari niyong puntahan guys sa Davao City sa may Encore Banda.